Hello guys, it's me again, Mike. So tara, uban ko diri sa kusina kay mang-arrange ta diri sa akong kaban. Mahiwagang kaban ni Mighty dito sa Jeddah, o, di ba? Na nadra akong mga kuan, mga rekado sa pagkaon, <laughs> ng mga pagkaon. Na mga instant noodles, mga cup noodles, mga Magic Sarap, na apoy sugar, na apoy palaman, na ang asin, tuyo, na diri tanan sa akong kaban, mahiwagang kaban ni Mighty sa Jeddah. O di ba? Mao ni sulod sa akong kaban. Di gyud ko magutman ani kay daghan kay kog kuan. Mabalaka na kog kuan, mabalaka nag kanang gamay na bitaw ko pagkaon kay basig magutman bitaw ko. Lahi ra jud ning kuan, nag-inusara ta diri kay maningkamot jud ta makakaon ta. Maningkamot ta mangitag pagkaon, maningkamot ta makapalit pagkaon kay what if, kuan ba ya, what if kanang magutman ta, o di ba? Mao nang maningkamot jud tag pamalit og pagkaon jay. Pagtan-aw gani nako nga gamay na kog pagkaon, mabalaka na din ko, gamay na kog tubig, mabalaka na din ko kay ang tubig man gud diri nga mainom or pangluto kay paliton. So kung gamay na akong tubig, mabalaka na jud ko. Samot na kanang walay klase kay may man tong naay klase kay didto ra ko mag-inumag tubig daghan didto sa school kay libre man ang tubig didto, na may mga dispenser didto sa school. So diri sa pag-abot sa accommodation, gapaliton jud. So mao ni sulod sa akong kaban. Mao na dira mga instant, daghan mga instant, mga pan, napoy mga pan, kape, gatas. So pag human ako pang arrange, nagkaon na din ko kay gigutom na ko jay. Mao ra akong trabaho pag kuan kanang ayon bitaw ko or gusto ko nga malingaw ko, mag video video, mag arrange akong mga gamit diri kay aron dili ko bation og kanang ka-homesick diri. So mao ni akong sud-an jay, mao ni akong giluto last na ko nga video, katong patatas nga akong gilat-an, gisagulan akong tuna. Tuna siya nga katong naa sa can akong gisagol ani and lami man pud siya. Kuan, lasa kay siya kay ang ako apong tuyo kay katong tuyo nga soy sauce nga kuan, Maggi ang brand, o di ba? Lami kaayo siya kay lasa na siya daan ba, mura na siya kanang seasoning bitaw nga kuan, soy sauce. So mao na siya, nag lami jud ikaon basta magkinamot ka kay kanang murag dili ko mabusog, kanang naanad man gud ko nga magkinamot, kanang basta samot na kanang ingani ang sud-an, mga gisa-gisa kanang walay sabaw. Lami jud kay magkinamot kay murag satisfying kay ba, murag mabusog jud ka nga kuan, pagkahuman nimo kaon mabusog jud ka, murag fully ano, fully busog, <laughs> fully book imong tiyan, o di ba? Pero magkutsara ko kay kanang kuan, okay ra magkutsara pag sabaw ang ano sud-an. Pero ingani lami jud magkinamot oy kay murag mabusog jud kag dali. O, di ba? Ingana akong life diri. Kung di ko magluto, di ko kakaon. Kung di ko maggrocery, di ko kakaon. Kung di ko mamalit og tubig, di ko kaluto, di pa gyud ko kainom. Mao na nga practical ta diri nga side diri sa Jeddah. Lahi ra jud tong nata sa kuan, nata sa atong balay kay naa may mopalit og kuan, tubig, na maglungag, na ay sus, lahi ra jud og kanang maabot na ta diri sa laing laing country kay kanang maningkamot jud tag atoa kay kung di ta molihok jay na ambot ta mapasmo jud ta. That's all for today. Thank you for watching my video. So mag-video pa kog daghan for the life update here in Jeddah. Thank you for watching and follow for more updates. Bye-bye. Bye.